Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga idol. May dala tayo dito na isang libong wallet. <laughs> Siyempre may malaman to mga idol. Ayan. Ah, may mga laman yan. Pero di yan. Maglagay tayo sa ampaw. Wait lang. Ito, naka-ampaw na mga idol ah. Dito ako sa overpass. Ah, siyempre, pa-challenge tayo ngayon kasi tapos na yung trabaho natin tsaka day off natin bukas. Tapusin yung video para alam nyo ano gagawin ko. Punta tayo sa lugawan. Ah, alam ko marami pang gising ngayon eh. Bay, pabili nga ako lugaw, bay. Bay, pabili ako lugaw, bay, yung may laman, bay.
Bay?
Ah?
Banat?
Hindi, dine in lang, dine in. May pa-challenge ako eh. Dito tayo sa lugawan ngayon. Alam nyo, di ba? Alam nyo ito mga idol. Tapusin nyo video mga idol para alam nyo yung ano gagawin ko. Yan, may lugaw dito tayo. Dito tayo banda sa walang nakaupo. May lugaw dito mga idol ah. Ah, kung sino una dumating dito, sa inyo na yan lugaw, tsaka may ampaw, may cash yan laman. Ito yung area to, sa Nibrook lang. Yan. Paunahan na lang to mga idol. Challenge ko to ngayon kasi tapos na tayo sa trabaho. Sa abang-abang na lang din po sa lapag natin bukas. Pa-share pala ng video na to mga idol. Mamili din ako ng ano, lucky sharer. Yung mahilig mag-share dyan, share nyo tong video. Mag mili tayo ng bigyan ng GCash sa sharer natin dyan. O, gising pa, pa ngayon mga idol, punta nyo dito. Area. Paunahan na lang kain ng lugaw, tapos sa inyo na tong cash. Ayan. Dito yung area, lugawan nila dito ni Bossing. Hintayin ko kayo dito mga idol. Ayan, lugaw na may kasamang cash, paunahan na lang.